Hi mga kauragon! Nasubukan niyo na bang lutuin itong aking gagawin ngayong araw na ito? Ang aking lulutuin ay ang paksiw na ulo at tinik ng salmon. Alam niyo ba mga kauragon, dito sa Saudi, dito sa Jeddah kung nasaan ako naroon, ay tinitinda pa rin ang ulo at tinik ng salmon dito sa mga supermarket. Mabibili lang ito sa halagang seven S R, mga one hundred plus siya sa peso. So ayan mga kauragon, ganito siya, o tingnan nyo, ganyan. Lulutuin ko lang siya, mapapaksiwin ko siya ngayon. At pwede rin naman itong lutuin na may sabaw, sinigang na salmon kumbaga. Pero ngayong araw ay papaksiwin ko siya. Siguro magtataka kayo bakit hindi na lang yung laman ng salmon ang binili, di ba? Alam nyo kasi mga Oragon, minsan nagtitipid din tayo. Siyempre, di ba, tulad ngayon, kulang tayo sa budget at mura naman itong, uh, tinik at ulo ng salmon. So, minsan kasi gusto rin natin makatikim nito. Eh, di ba, mahal nga ang presyo nito. Kaya ito na lang muna ang bibilhin natin para at least nakatikim tayo ng salmon, di ba? Ganun talaga pag mga O F W, kailangan din talaga nating mag, ah, tipid kahit na sabihin natin na malaki ang kinikita natin dito, eh kulang na kulang pa rin dahil syempre halos lahat na ipapadala natin sa Pilipinas, o di ba? Marami ding mga Pinoy ang bumibili ng ganito dito kasi alam niyo naman, masarap naman talaga yung lasa ng isdang salmon, di ba? Malinamnam siya. At yun nga, mabibili lang ng mura. Kapag sa mga supermarket ka kasi bumili ng isda, eh talagang mga mahal siya. Pero kung doon ka makabili sa, sa fish market dito sa Jeddah, ay makakapamili ka at makakahanap ka ng mga murang isda. Pero kapag sa supermarket ka mamili, eh talagang mahal ang presyo ng mga isda dito.
Natapon lang nila to, pero nung nalaman nila na kinakain pala to ng mga Pilipino, binebenta na nila. Yung mga nagpi-play ng salmon dun sa ano, sa fish area ng supermarket. Magkano din to? seven S R? seven S R to. Iba kasi yung linamnam ng isda ng salmon. Hmm. Ito. May laman pa naman siya, guys.
Pinay in Alaska, shout out. Baka naman, lagi ako nanonood ng vlog mo. Tsaka natawa ako sa salmon mo at sa king crab. Ang dami. Sarap. So yummy. Ayan siya guys. Okay. Walang tapon. Tinik lang talaga. Ito yung ulo. Ito. Ulo na talaga siya. Ulo na talaga. Tikman natin. Mm. Taba. Sobrang sarap talaga ng salmon. Kasi,